Okay. Last question sa tatay. Bukod sa natatakot kayong maapektuhan ng pag-aaral niya, ano pa bang ikinakatakot niyo pag nalalaman niyong pwede nang magkaroon ng relasyon ang anak niyo?
Well, sa ngayon kasi, hindi na ako nag-graduate niya, matagal na ng college niya. So ngayon, nasa showbiz na rin siya. Siguro yung mapasama siya sa mga, kung hindi man boyfriend or grupo or barkada na may mga bad influences. Huwag siya mapasama sa mga ganon, no?
Paano kung mabait naman yung anak niyo pero may barkada siyang may pogo?
<laughs>
Bakit Pogo?
Paano yun?
Bakit Pogo?
Katanggap-tanggap ba yun?
Para papahuli ko na muna yun <laughs> para hindi na mapalapit sa kanya. <laughs>
Yung gano'n. At ang kinakatakot mo yung
Maimpluwensyahan.
ma-associate siya sa mga hindi kaaya-ayang personalidad.
Yeah, halimbawa may kaibigan siya o mga close friend na sa relationship, oo nga, ba't nga ba kaibigan?
Hindi, sa relationship po, about love, ano, di ba? Di ba yung mga parents, lalo yung mga mom siguro, may fear kayo na, malapit na itong mag-boyfriend, malapit na itong mag-girlfriend, di ba?
Well, siguro ang sa magulang, kung ano yung tamang edad na pwede na siya sa ganun at kaya na niyang i-handle, okay lang sa amin. Kasi yan naman ang ano eh, pinalaki mo yan, darating yung stage na mag-aasawa na yan, mag-boyfriend. So kung ano yung normal, eh, wala tayong magagawa ron. It's just andyan lang kami sa likod to support them para kung ano man yung mga decision making nila sa buhay. At syempre sila rin yung gagawa ng kanilang future na para maging maganda at maayos ang kanilang pamilya. Andito lang kami.
Guidance.
Masarap yun, pero nakakatakot din minsan yung parents mo laging nasa likod mo.
Bakit?
Paano kung honeymoon yun na?
Wala na kami doon.
Honeymoon yun na pagtingin mo, uy, dito lang kami sa likod nyo.
Surprise!
So paano? Alika, mag-prayer meeting na lang tayo.
Nakabantay.